Paano kayang makakayanan ni Leon na mawalay sa kanyang anak? Si Jeremy ang buhay niya.
Alam mo, may technology na ngayon. Maliit na ang mundo. Kahit malayo man kami, hindi naman mapuputol ang communications nila sa isa't isa.
Ma'am Carmen, akyat po muna kami sa taas. Bihisan ko lang po silang dalawa para mapasiesta ko na po mamaya.
Oh, sige, sige. Huwag lang kayo maingay ha, at uh, nagpapahinga ang iyong Sir Jordan.
Opo. Jeremy, say bye-bye to Lola Usa.
Jeremy, kiss and hug Lola Usa.
Ay, naku.
Oh, ang sarap.
Sarap. Kita tayo uli, ha? Bye-bye. Bye.
Oo, sad siya. Okay, kiss Lola. Kiss Lola.
Mm. Bye-bye. Alam ko naman na masama pa rin ang loob ni Christy kay Leon. Pero Carmen, baka pag nakausap niya ako, lumambot ng kaunti.
Sana. Sana nga.
Maging alisto kayo. May mga bodyguard sila nakabantay. Mariposa, Soro, sa likod kayo dumaan para makorner natin sila agad.
Ano yun?
Ah, sandali ha.
Mm. Kamusta na ang pakiramdam mo, Jordan? Masakit pa rin ba yung katawan mo?
Okay naman ako, magpapahinga lang ako. Uminom na rin kasi ako ng painkiller so medyo antok na ako. Dapat nga may paglaro ako kay Junior pero after na my nap.
Eh, mabuti na lang pala at nagpapahinga ka dyan. Diyan ka muna ha, para naman gumaling ka na. Uh, by the way, Jordan, eh, nakita ko kasi si Nonette sa mall, so magka-catch up lang kami saglit, okay?
Yes, hi Jordan. Magchichikahan muna kami ng pinsan ko. Bye! <laughs>
<laughs> Magko-coffee lang kami, pero promise, uwi naman ako agad.
Go lang, go lang. Enjoy. Nandito naman si Mama eh.
Okay, sige. Basta magdi-dinner tayo sabay-sabay.
Okay, I'll see you soon. I love you.
Alright, I love you.
Kiss that heart!
Ay, nako, Ate Meldy. Okay, bye-bye. I love you, Jordan. Alam mo, ikaw tumigil ka, tinuturo mo kay Tori, ah.
Henry, ano yun? Henry! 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 Ha!
Alakdan.
Ah! Huwag ka na magtangka, Usa.
<sighs> And nice to see you then, Tandang Carmen.